Kim Chiu at Xian Lim, kumpirmadong hiwalay na. Kim Chiu na lamang walang balak magpakasal si Xian sa kanya. Tila hindi nakalusot sa mapanuring mata ng mga netizens ang pagbubura ni Xian Lim ng lahat ng kanyang vlogs sa kanyang channel. Kasama na nga ang videos kasama ang kanyang girlfriend na si Kim Chiu. Marami-rami ring pinagsamahang vlogs ang dalawa mula nang maging sila may labing dalawang taon na ang nakakaraan. Ito na kaya ang kumpirmasyong hiwalay na talaga sila ni Kim. Ibinulgar ng showbiz columnist, vlogger at talent manager na si Ogie Diaz na talagang hiwalay na si Kim Chiu at si Xian Lim. Sa kanilang Showbiz Now Na, tahasang sinabi ni Ogie Diaz ang tunay na estado ngayon ng relasyon ni Kim Chiu at ni Xian. Marami kasi ang nagtatanong at marami na rin ang tila nakakapansin na wala na talaga ang relasyon ni Xian at ni Kim Chiu. Ayon pa nga kay Ogie Diaz, isa umano sa mga kaibigan ni Kim Chiu at ni Xian ang siyang kaibigan din umano ni Ogie, ang nagkumpirma sa kanya na talagang wala na ang relasyong eleven years ni Xian at ni Kim. Sa mga sinabi nga ni Ogie Diaz, ayon sa kanya, "A friend of mine and a friend of Xian and Kim Chiu told me na totoong hiwalay na sina Kim Chiu at Xian. Di lang maamin ni Kim Chiu kasi nga pinoproseso pa ni Kim Chiu at ni Xian Lim din. Sabi sa akin ng friend ko, wala naman daw third party. It's just that parang walang mga plano si Xian sa kanilang twelve years na relationship. Parang hindi niya priority. Parang naghihintay lang si Kim Chiu ng proposal. twelve years na sila eh." Matagal nang tikom ang bibig ni Kim Chiu at ni Xian Lim tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Tila nais muna ngang sarilinin ni Kim Chiu at ni Xian Lim ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Isa na nga sa mga napansin pa ng mga taga-suporta at tagahanga ni Kim Chiu at ni Xian ay ang pagbubura umano ni Xian Lim ng mga videos ng kanyang girlfriend na si Kim Chiu. Bukod pa rito ay hindi na rin nagkakaroon pa ng interaction ang dalawa sa social media na dati-rati ay napapakomment pa ang isa't isa sa bawat post nila sa Instagram. Ilan naman sa mga naging komento o reaksyon ng publiko tungkol sa mga isiniwalat ni Ogie Diaz. Baka nahiya si Xian na pag-iwanan talaga siya career-wise. Malakas ang kita ni Kim. Komento pa ng ilan at payo kay Kim Chiu, huwag na umanong bigyan pa ng pansin ni Kim Chiu ang naging relasyon niya kay Xian Lim kahit pa umabot ito ng isang dekada mahigit dahil ang lalaking walang plano umano sa buhay o pagpapakasal ay hindi tunay ang pagmamahal. Mayroon pang nagkomento, tama lang yan, basta walang plano ang lalaki mag-settle down, meaning hindi pa ikaw ang gusto niya makasama habang buhay.